Nakita mo yung ano, Kuya Kirby? Kita mo yung saya sa mata ni Kuya Kate mo?
Apo.
Yun yung nadudulot ng love. Yung may touch din.
Oo, tabi, kami lang dalawa po magkatabi.
Pero, Kuya Kirby, makikitabi ako ngayon.
Hindi!
Bakit?
Bawal na. Nung bago lang, siyempre sa amin higaan po yan eh.
Allah.
Sa amin na lang, amin na po.
Nagpaalam na ako sa asawa ko.
Kami lang po humihiga dyan.
Hindi ka ba nakakain doon, Kuya Kirby, sa lansangan?
Opo.
Hmm.
Mas pinipili mo yung ganon kaysa yung andito na yung mga pagkain. Andito na yung hindi ka na mahirapan sa pagluluto.
Hindi. May hinahanap siya.
Yung babae nga.
Ha?
Naghahanap pala siyang babae.
Ay, naghanap ko ng babae. Eh, di sana eh, dumito ka na lang kaysa naghanap ko, pumunta pa sa malayo.
Hmm. Thank you, Lord, sa napakasarap na ice cream. Kuya Gus, saan yung...
Yan. Maraming maraming salamat po sa pa-birthday po ni Panginoon po, tsaka po ni kaTechRam.
Welcome, Kuya.
Thank you so much po. Pero, wait po yun ano ko. Yung pa...
Oo, sige. Kapag kanta namin ikaw doon.
Po?
Kapag kanta ka namin doon.
Ano po?
Doon yung celebration ba?
Opo.
O mapagkanta ka namin doon.
Ano po yun?
Kanta! Magkakanta tayo.
Eh kaso po, wala na pong video.
Ha?
Wala na pong video.
Ah, walang video. Oh, sige, sige. Okay. Nakita mo yung ano, Kuya Kirby? Kita mo yung saya sa mata ni Kuya Kate mo?
Opo.
Oh, ganun yung yun yung nadudulot ng love. Yung may touch din.
Aba, aba.
Dalawang araw ka siguro hindi nakakain eh, no?
<laughs>
Kunin mo na yan.
Meron pa, kunin mo na yan.
Hindi, okay na po. <laughs>
Kunin mo na yun.
Kuya Kirby.
Ay, nakakabit na ba? Nakakabit na? Ay, wow. Ilan ba yung susi niyan?
Tatlo. Sakto.
Tatlo ba? Tatlo? <laughs>
Masaya sa pinto. Wala na makakapasok. Pwede mo nang ano,
Pwede mo nang ilak. Kahit si Eric, hindi na makakapasok.
hindi na basta-basta makakapasok sa bahay niyo, no, kuya?
Apa, apa.
Sa tagal ng panahon na walang pinto. Kuya Jesus, gaano katagal wala kayong pinto?
Yung ano ata sir, 3 buwan.
3 buwan.
Oo, sir.
Kailan lang pala nasira din?
Oo, sir.
Yung kuryente at tubig lang talaga yung matagal, yung wala na lang talaga ano. Pero nasa plano mo, Kuya Jesus, yung kumare, yung doon sa trabaho mo, yung kita mo, na para nag-iipon ka din, para nagtatabi ka para sa pinto. No. Kasi mahal din ka TechRam eh. 9,000 po, pati yung isa sa likod. Kaya siguro, eh, sabi po ni Kuya, 3,000 pa lang naipon mo for 6 months. 3,000 pa lang. Dapat pala bili tayong pang double lock eh, no? Para wala talaga makakapasok. Na Kuya Kirby.
Apa. Doorknob?
Hindi, double lock yung sa taas.
Ay, opo.
Para yung mga chicks ni Kuya Jesus mo, yung kapatid mo, hindi makapasok basta-basta.
Apo, apo.
Wala naman ako sir, fix.
Ano kaya yung gagawin niyo?
Yan yung ano po, minsan na tatawa po siya eh. Na-miss niyo yung ice cream. Narinig mo ba yan? <laughs> Ang layo ko eh. Narinig mo yan? Ay, hindi. Kala ko. Sabi ko, na-miss mo yung ice cream.
Aba.
Tumutulong po si Kuya Jesus sa ano, kaTechRam.
<laughs> Ay, doorknob na.
Ba't ka natatawa? Ba't ka napapangiti?
Wala ba, wala.
Nasolve ang aking Kuya Kirby.
Hindi pa po bang ng cake?
Yummy. Oh, dalawang ice cream pa, tatlong ice cream pa yan.
Ay, ice cream.
Oh. Ito pa, kanino kaya natin pwede ibigay?
Doon po sa may birthday ni Kuya.
Doon na lang, no?
Oh, para sa'yo.
Meron na po ako susi.
Oh.
La, thank you po ah. Thank you, thank you po.
Welcome. Welcome, Kuya. You're so much welcome.
Thank you po. Ah, isa lang po ba yun?
Tsaka doon sa likod.
Meron din po sa likod na. Totoo?
Oh.
Totoo po, wow. Thank you po ah.
Welcome. Ay, vlog mo ano yung ginagawa ni Kuya Chris.
This side of the door is architecture.
Lapit ka.
Ah, ano po ba?
Hindi, okay lang kung ano yung sabihin mo. Siyempre sa'yo yun. O, lapit ka doon. Paliwanag mo sa amin anong ginagawa niya.
Dito po sa bandang pinto po namin ay ginagawa na po ni Kuya ang aming pintuan. Ganun po ba?
English.
Hindi ko po alam na sabihin ko eh. Bakit ayos na yung kanina eh, paulit-ulit ka.
Oh. <laughs> Ginagawa na yata yung sa likod ni Kuya Jesus. Tignan mo. Tignan mo.
Ay, paalaman yan, di mo kaya yan, oy.
Kaya nga niya eh. Pwede. Magaling pala yung ating Kuya Jesus.
Kaya mas siguraduhin mo muna. Ulitin mo, ulitin mo.
I-vlog mo ano yung ginagawa ni Kuya kapatid.
Ah, si Choy, ginagawa niya na rin po ang aming pinto. Gano'n rin na po kagaya ng nasa harapan ng bahay. At si Choy naman po yung gumagawa. Ang aking kapatid! Yeah!
Mahal mo ba yung kapatid mo na yan?
Opo, sobra grabe. Masyado po siya in love.
Etchi?
Kasi siya lang po yung kapatid ko dito talaga.
Etchi?
Super love ko po yan. Kapatid ko po.
Grabe.
Siya po yung lagi kong kasama eh.
Ang sarap naman pakinggan nun.
Opo.
Tapos tabi pa kayo matulog eh, no?
Ah, tabi, kami lang dalawa po magkatabi.
Pero, Kuya Kirby, makikitabi ako ngayon.
Hindi!
Bakit?
Bawal na. Nung bago lang, siyempre sa amin higaan po yan eh.
Ala.
Sa amin na lang, sa amin na po.
Nagpaalam na ako sa asawa ko.
Kami lang pumihiga dyan.
No.
Dati po nagpaalam ng ganun.
O sige, kay Kuya, kay Jesus ako magpapaalam, kay Kuya Jesus.
Hindi ko po kayo papayagan eh.
Sus! Okay lang, makitulog ako.
Pwede naman, sir.
O yun o, sa kapatid mo, okay.
Eh ako, hindi.
This is the door of a cycle in my brother to work it up from assemble.
Okay. Ang galing ng kapatid mo, ano?
Aba, aba.
Sa tingin ko malambing talaga si Kuya Kirby sa mga kapatid. Maalalahanin kasi kanina alalang alala kay Kuya Kate eh. Nagtatampo siya, ayaw niyang naglalasing ho yung kapatid kasi nga baka daw pumapahamak. You're so sweet.
Nagboboluntaryong gumawa ng mag-isa. Huwag na kasi ikaw, di mo naman alamin. Ako, hindi ko makaisa ulo yan eh.
Yan mo na.
Tinatanong ko kung meron pa isa pati dyan. Eh, pala, pinaalam mo na ginagawa mo na masyado excited. Tinatanong ko lang kung meron pa isa eh. Ang ginawa mo, pinagagawa mo na yan. Tinatanong ko pa lang, ginagawa mo na.
Baligtad, sino mas matanda? Siya maliit eh. No? Sinong bunso, yung mas matangkad eh. No?
Opo.
Napansin ko, Kuya Kirby, wait lang. May nakita ako doon, dictionary. Sinong nagbabasa nun?
Opo, opo.
Ikaw.
Opo. Dictionary ko lang po siya, little pocket book.
Oh. Ah, pakita mo sa amin yung mga naka-ano doon.
Eh,
Meron
dictionary book ko lang po siya, little dictionary book. Hindi naman siya gano'ng
ito, kailan pa to, kailan pa sa'yo tong English Tagalog Dictionary?
2009.
2009. Itong isa, ito, English Dictionary lang. Kailan to? 2009 din.
Opo, 2009 din po.
Okay, good job. Sinong ano, binili mo yan o binigay lang sa'yo?
Binili ko po.
Ba't mo binili?
Mag-aaral po ako ng high school. Kailangan po ng dictionary din para may learn po yung mga English Tagalog.
Oh, okay. Ah, sige nga, bigyan mo ako ng sample.
Ayos.
Gaano ka kagaling?
Wala, hindi pa po ako marunong eh. Hindi pa po ako magaling mag-English eh.
Ah, okay.
Hindi pa po ako marunong.
Pero ang kagandahan lang,
Ano po ba English ang tuhod? Ni.
ni, nis, pag dalawa.
Ni. Apo, nis po, nis.
Mm.
Nis pala, ni.
Sa tagal mo dun, 2 days ka dun, hindi ka nakahanap ng babae?
Ah, oo nga po eh. Sana may girlfriend na ako para may ano, may alok ko po sa inyo.
Ba't ka kasi naghahanap ng babae doon eh, di ba nagpapagaling muna tayo?
Eh, gusto ko magka-girlfriend po eh.
Mm. Ayaw mo munang ano, okay muna lahat, makapag-aral ka, ganon.
Opo. Opo. Ay.
Paano kung magsama na kayo, tapos magkaanak kayo, wala kang papakain?
Magugutom yung anak mo. Mas mahirapan ang buhay, mas mahirap ang buhay.
Oo nga po, hindi mo po isipin yung gano'n. Siyempre, ano po, kailangan, mas nagiging first pa po yung mga kailangan. Ano?
So, wag muna.
Before po family, mga family first po. Na we are need. Kung saan po kailangan ng ano. Okay, di niya po nakapit ako. Sabi ko sa kanya. <laughs> Hindi niya kaya, nagpupumilit.
Kuya Kirby, patingin nung ano, yung kanta natin kung naano mo na.
Po! Eh, hindi ko pa nga po nakabisado eh. Busy po ako eh.
Saka na busy?
Sa ginagawa ko po.
Saan? Wala ka namang ginagawa eh.
Busy po ako. Sa pag-aayos po ng bahay po.
Ah, na bang ginagawa ni Kuya Sus yung ano? Tignan natin yung...
Hindi ko po kabisado to. Nahilo po ako eh. Basa.
Ganon?
Opo.
Natry mo muna.
Pagkakanyari, pagkagising ko, mag-memorize na ako na ito. Para mabigay ko po yung voice.
Nakakalimutan mo naman eh.
Hindi, hindi po.
Okay, sige, sabayan kita ngayon. Go!
O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. O, di ba?
Ikaw ang haring
nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat. Pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan ka para sa amin. Paano po ba yun?
Panginoong Yesus,
Panginoong Jesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko.
Di
Di nagbabago, Diyos ka sa amin.
Diyos
Tanging sandigan, nariyan para sa amin.
minsan nariyan para sa amin, Panginoong Yesus, Hari.
Panginoong Jesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko, aming Ama. Ganon.
Okay, good job.
Paano yung dulo na ito? Magliwanag ka sa buhay ko.
Magliwanag ka sa buhay ko, aming Ama.
Aking Ama.
Kahit di naman ano yung boses mo, importante nanggagaling sa puso.
Ay, okay po.
Yung pagbigkas mo ng mga letra, ng mga salita.
Ay, okay po.
Okay? Naintindihan mo at naunawaan mo yung mga salita.
Apo, apo.
Okay.
Master ko din po ito. Huwag po mag-alala. Parang song ko na rin siya.
Next. Thank you, Kuya.
Magkaiba po siya ng key pagka ano po.
Iba yung susi niya, tignan mo doon. Meron siyang separate na mga susi. Kanya-kanyang mga susi. Ayan.
Oo nga po, magkaiba.
Ngayon, tig isa-isa kayo. Bali, tigda dalawa kayo dyan.
May key na yung bahay namin.
Happy?
Key, happy po, happy. I'm very, very so happy po.
Tagal eh, no? Walang pinto.
Nga po.
At nangyayari yan dahil kay...
Kay God po, ano, talaga po.
Basta si God talaga lahat ng nangyayari sa buhay natin. Nagiging masama lang minsan kasi may ginagawa din tayong masama. Pero ang ating Diyos mapagmahal.
Apo, apo.
Lahat gusto niya masaya tayo. Kaya mapapahamak lang tayo pagka may gumawa tayo hindi maganda. Tama, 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 mali.
Apo, apo. Tama po, tama.
Okay. Lapat na lapat, eh, no? Bibili rin akong double lock, Kuya Jesus. Para sa taas din. Para may double lock siya. Kuya Kirby, paano yan?
Po.
Mag-alas 5 na.
Eh, pupunta po kayo dun, di ba?
Oo nga pala, pupunta pa pala tayong birthday.
Ang cute niya po, ano.
Okay na kaTechRam. Meron ng doorknob.
Thank you, Lord. Okay na ang kanilang pinto. Bubutasan na lang ni Kuya.
Lagay mo dyan. Lagay mo dyan. Ano, ano. Lagay mo dyan.
Hindi, si ano na lang magbutas. Tatapusin ngayon. Para meron na yung ano, meron na kayong pinto ngayon.
Oo. Ayos na.
Try naman natin dito, kumare, ano, yung nasan yung Kuya Kirby, try mo to.
Nadali ko si Chokoy, siya nakabuok.
Try mo tong gawa ni Kuya Chris. Oh. Oh, yan sa susi. Oh, i-vlog mo muna anong gagawin mo.
Tok tok. Pagkatok ko po, ilak mo, ilak mo.
Hindi, may susi ka, di ba? Hindi, may susi ka, ba't kakakatok?
Ah.
Kunin mo muna susi.
Meron po akong susi para mabuksan nyo na po ang aming pintuan. At hindi na po kailangan kumatok dahil meron po akong susi.
At di na kayo...
Okay, ba't ayaw? Ayun.
<laughs> Hindi na kayo papasukan.
Ilak mo ulit, ilak mo. Ah, po.
Siyempre, kasama yung isa.
Ayun.
Oh.
Wow.
Okay. Hindi ba ano makukuha pag sungkit? Try na nga, tignan nga natin. Malalim ba? Hindi, tignan namin. Baka kaya niyang sungkitin eh. Mga magagaling ngayon. Kaya sungkitin?
Hindi kaya.
Hindi kaya, no?
Sige nga, sir.
Kahit anong gawin dyan, hindi kaya sungkit.
Try ni Kuya Jesus kung kayang sungkitin.
Dati ko rin sinusungkit ganyan eh.
Hindi na.
Hindi, okay.
Kaya ko rin sumusungkit dati ganyan.
Si Kuya Jesus ang magsasabi kung ano. So hindi kayang masungkit.
Pero mo lang susi, pero mo susi.
So ano na lang kaTechRam, paunti-unti na ano na natin. May na-accomplish so tayo.
Ayos na.
Kaya lang one more time. That nakapush siya, nakapush. Nakapush siya.
Oh, isa-isa na kayong susi. Kay Kuya Kate, susi mo daw.
Ah, po.
May pinto na ang aking Kuya Kirby. At masaya na siya.
Ano masasabi mo, Kirby?
Makikipag-birthday tayo sandali pa.
Saan?
Kay Kuya Kate daw.
Saan ba ang birthday niya?
Ito, ang yero. Ang ganda ng yero. Ito yung mga unang yero. Ito yung bago.
Ano, mga galvanis na ano lang yun, oh. May kalawang kaagad, oh.
Oh.
Sa loob yung kalawang niya kaagad, eh, no? Mga 4 kilo din yan, eh.
Ilang ba yung pinapalitan?
Tayo na.
Hanggang dito lang yan, hanggang dyan.
Tatlo.
Tatlo. Okay na po.
Lasing.
Po, apat po, apat. Apat, sa dalawa, tatlo, apat. Apat.
<laughs>
Bumilang talaga kita. O, sige, apat-apat na, apat.
Yeah.
Apat nga na, mga.
Dapat na yung 8. Lasing.
Sinukatan na yung ano.
Yung flashing mo din yun eh.
Sige, ano na yan.
Si Kuya Jesus yata ang naglilinis lagi.
Malinisan talaga si Kuya Jesus. Masinop naman pala siya.
Hindi, maano nga sila.
Okay, good night na, bye-bye.
Uy!
Kaya plastic eh.
Paano? Okay na kaTechRam. Nasukatan na yung mga yerong kailangan palitan. Paano? Punta na tayo sa birthday boy.
Hindi po. Sabihin mo natin cake o ice cream lang.
Dapat dalhin na lang yung cake at saka ano. Kuya Gus, dalhin yung cake at saka yung ano. O, mahabol po ako. Ano, bilang mayor ng
Gapan City! Dito!
Kuya Kirby. Kuya Kirby. Kuya Kirby.
Pa, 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 pa.
Huwag ka na alis sa bahay. Pag umalis ka pa, anong gagawin ko sa'yo?
Hindi po ako sa bahay. Ayaw po sa akong bahay namin. Sanay po ako nasa bahay lang.
Sanay ka sa bahay lang eh. Wala ka naman 2 araw. Sakalin kita eh. Kuya.
<laughs> Sobrang siba ako po dito. Nagkakain ko yung mga pagkain.
Hindi, nakakatuwa ka, TechRam. Halos kalahati po ng cake.
Anong ginagawa?
Namiss mo ba yung cake?
Hindi naman po. Thank you po, thank you po.
Mahigpit.
Oh, ayoko na, malit ako.
<laughs> Kupulo yung tiyan.
Okay. Ingat.
Thank you po, bye-bye po, ingat.
Welcome.
Ingat po, bye-bye.
Magpe-pray ah, magpe-pray.
Bye-bye, bye-bye.
Sobrang nabondat na siya.